And last na lang sa'yo, Kim, ay congratulations. Grabe yung first time ko naasar sa'yo. Yun, yung naglalakad ka lang nung imi-meet mo na si J M, ah, nakakairita talaga. Ang galing, ga- alam mo yung parang, yung ano, y- first time ko, ano yun?
Yan yung mga masarap pakinggan.
Ah, hindi, super believe ako dun sa part na kahit hindi ka nagsasalita, naglalakad ka lang, nakakairita na talaga. Yung gano'n. Yung parang, oh my God, nakakainis si Kim, ganyan.
Nairita ka sa skirt ko dun. Slit yun eh.
Actually, yung <laughs>
Kabila ang slit yun.
correct. But dear, um, for you, um, of course, this one is a risk for you, di ba? Sabi mo nga, ano yung kinakatakot mo na maging outcome ng risk na to?
Sa ngayon, ang kinakatakot ko is hindi siya suportahan ng mga tao. Siyempre wala namang may gusto ng gagawa ka ng proyekto, ibibigay mo lahat, tapos hindi siya susuportahan. Kaya yung pinaka-pinagdadasal ko talaga is sana po suportahan niyo po yung ginawa naming obra na pinagtulong-tulungan talaga namin. Binigay talaga namin lahat. Wala na kaming tinira. <laughs> Pero yun yung pinagdarasal talaga namin. I, I pray that this project will be, sh- ayun nga, shown worldwide, and I pray for the success of Linlang kasi we all did our part as an actor, from the director to the writers to the creatives, kahit cameraman, kahit yung shot lang na yun. Sa cameraman, salamat po, nainis po si ano, <laughs> sa shot na yun. So parang si Direk, salamat sa effort. So parang, yan lang yung kinakatakot ko. The rest, mainis man kayo kay Juliana, deserve niya yun. <laughs>
Congrats! Naku, na-excite ako for the international recognition. Congrats, dear.
Grabe, salamat.